Huling insidente sa West Philippine Sea maituturing na most dangerous so far ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea. Ito ang inihayag ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya kaugnay ng ginawang panghaharang, panggigitgit at pambobomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas, partikular sa Philippine Coast Guard vessel B R P Sindangan at supply boat Unaizah May four. Sa pulong balitaan ng N T F W P S, pinaliwanag ni Malaya na itinuturing ang insidente bilang pinakadelikadong aksyon ng China sa W P S dahil ito ay nagresulta na sa pagkasugat ng apat na tauhan ng Philippine Navy na sakay ng Unaizah May four. Ito ani ang dahilan kung bakit patuloy ang panawagan ngayon ng pamahalaan na itigil na ng China ang mapanganib na mga hakbang nito laban sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Malaya, palaging ipinapanawagan ng China na resolbahin ang issue sa pamamagitan ng mapayapang dialogo, pero hindi naman umaakma ang kanilang agresibong pagkilos.